Right.
Wala na pa, late na.
Huwag tayo dumaan sa C5. Kitang-kita buong airport talaga eh.
Hmm. Ayun pa rin, oh.
Ayan o, ayan o.
Baba mo kasi.
Yeah.
Kababa.
Malapit pa lang kami guys. Eh, taas mo dahil.
Gano'n ka?
Ah, okay.
Kaya aeroplano, no?
Dito, laki oh.
Oh, malaki. Philippine area din.
Philippine Airlines.
Oo, ayun.
Yun oh.
Dito yung may babayaran?
Oo, kaya pa ako eh.
NAIA Terminal 3.
Wala kang RFID.
Meron kaso yung binayad ko pa, hindi pa nila tinatanggal.
Expired na.
20 meron ka?
20?
Oo. 10, 20, 25, 30. 10 pre, meron ka?
Wait lang nga, saglit lang.
Hindi nga siya, hindi.
Baka madukot, nakita mo na yung
Mahirap.
Kaya
sakang dito eh.
<laughs>
20, 35. 10 pesos, 10, bilis!
Mamadali pang hao. Natataranta ako sa'yo eh.
10, 20, 30, 45.
Kulang pa?
Sakto.
45 pesos.
Hmm, bayad.
Nak, toll fee.
Dito din, di ba dito kami dumaan? Dito ba kami dumaan?
Ay, Jason?
Ha?
Doon yun sa kabila.
Ah, sa kabila.
Oh, sa kabila yun. Mahaba yung Skyway, no?
Oh, 204, 246 yata yung binayaran niya.
Oh.
Basta 200 plus.
Oh. 2 ano yun? 299.
Ah.
299.
Tapos nagtanong siya, kasi minsan naglo-load daw siya.
Ano? Oh.
Tapos kinakain.
Oo, kinakain kasi.
Ay, may ganun.
Kinakain.
Kaya siguro yung iba din ako kumukuha.
Hindi na kumukuha.
Mm.
Tignan mo ako ah.
Tapos tinanong niya, sabi lang nung ano.
No, nakaraan, bayad ako ng 1,000.
Oh, yun nga.
Tapos magugulat ka,
May balance ka pa, no?
no, may balance pa.
Mm.
Oh, thank you.
Ano para may gumagamit?
Hindi gumagamit.
Hindi, ang sabi nila sa system daw yun.
Kaya nga eh. Sa system, tignan mo ako.
Tapos, bulok naman yung ano, no?
Tignan mo ako. Oh, wala. Oh, yun, oh, 1-4, oh.
Ang na negative 1 to.
Eh, ba't ka ng 1-4 pa rin? Kababayad ko lang ah. Hindi, joke lang.
<laughs>
Bayad ah.
Good vibes din sila, ano?
Ano yun? Automatic, kuya?
Ano?
Oo.
Bakit? Paano mo nalaman?
Ha?
Paano nila nalaman na ano ka?
Ayun oh, negative.
Negative ka? Hindi, ikaw ba?
Dito. Oh, sticker.
Ah, okay.
Dapat ah.
Galing eh.
Bait-bait mo sa personal.
Ay!
<laughs>
Oh.
Laya rin, naka-live pa naman si Papa.
<laughs>
Di man niya friend asawa niya.
Siyempre, girlfriend niya asawa ko eh.
Hindi ba?
Yan na nga ni Papa.
Pinrent ko yun eh.
Ano sabi nag-reply? Hindi, di ba?
Hindi.
Hindi man tayo.
Kasi di ba paalis ka lang, sabihin ko sana, paalis pala si Kuya Mayel.
Hindi na, natulog na ako eh.
May dadaanan daw sila ni Kuya Badong.
Sira ulo. <laughs> O, departure tayo ha, sure ka ha.
Saan ba kami dadaan? Departure naman ah.
Hindi yung pagkikitain nyo ba?
Ah, departure yun.
Matik yan, di Porto.
At yun, Lal, ingat ka pre ha.
Worse.
Ingat kayo ha, mag-ingat kayo. Pagbalik nyo ha pre, yung ano ha, yung pinto ha.
Yung alin?
Yung pintuan
Pinto.
Yung pinto na CR.
ha. Pintuan na siya namin, si Rana eh.
Ay, para sa amin yun ah.
Sira din sa amin eh.
Ay, dito pala ang parking niya, Mael.
Oo, oh, dyan.
Oo.
Pero pag tirik ang araw pre, doon ako sa loob nagpa-park. Oh, saan siya rito?
Saan bang biyahe ano dyan? Basta, ano tayo? Doon tayo sa
Ninoy Aquino International.
3.
Ba't Ninoy pa yan?
Dito tayo kama sa 3.
Hindi yun.
Ah, dito tayo.
Ayun, 3.
Gate 3.
Hindi tayo sa baba.
Hindi.
Oo.
Hindi.
Oh.
Kaya tinatanong ko kayo kung saan yung
Eh, arrival ta, departure tayo
Departure nga to eh.
Departure
eh.
Paalis kayo eh.
tayo.
Ba't yung nakaraan Kuya Mayel, yung sa atin?
Dito ko dito niyo.
arrival. Ay, oh, arrival. Nandito nyo sa baba.
Ah.
Sa baba, di ba?
Oo.
Ah.
Mm.
Hmm.
Ano yun?
Yung palace ka. Sa loob tayo nun eh. Teka lang, teka lang. Baba tayo.
Bakit balakan?
Pwede ka naman kumuha ng ano eh. Wala.
Nandito pa naman, diretso na.
Hi guys, dito namin sa airport. Alis na po kami.
Di ba, Kuya?
Oh.
Diretso na to?
Oo, diretso na kaya yan.
Wala.
Hindi pwede papasok sila.
Nung nakaraan pa, di ba nakapasok pa kayo?
Doon nga, papasok pa tayo sa loob.
Papasok ka naman doon sa kabila.
Ah. Baka ko ng gamit.
Ay, di ba tayo dito bababa?
Siyempre, bakit ko papasukin mo kung may dala ka?
Kaya nga.
Asan ka dadaan? Hindi, ang diyan ka dadaan. Ang ibig ko sabihin sa'yo, yung pagkikita nyo.
Oo.
Baga mo muna.
Wala man ako kasama ko eh.